Okay, magandang umaga mga kababayan. Kayo na po ang nasa harapan ng inyong pinaka pag, pinagkakatiwalaang programa, no? Direkta, makabuluhan at puno ng katotohanan. Alam nyo ba, nasa survey ng G M A ah, ngayong June twenty twenty-five, ha, nangunguna si Vice President Sara Duterte sa twenty twenty-eight presidential race na may thirty-five percent. Ha? Grabe, di ba? Pero teka, paano natin malalaman kung totoong suporta ito ng masa o isa na namang laro ng politika? Sa loob ng ilang mga minuto, ah, talagang malalim ang ating mga talakayan, makulay na kwento at matatalas na pagsusuri. Sisilipin natin ang buhay, kwalifikasyon at ambisyon ni Sara, no? Kasama ang kanyang mga kalaban, mga kababayan dyan sa Quezon City, Davao, Toronto, Riyadh, Dubai, Los Angeles at lahat ng dako. Tara, sumama kayo sa aming mahalagang mahabang paglalakbay, no? Ang goal natin, abutin ang one hundred thousand subscribers. I-like, i-subscribe, i-share sa mga kaibigan mo. At kung kaya, mag-super thanks na rin please para sa ating mga O F W sa U S, Canada, Saudi, U A E, Japan, Australia at worldwide. Mag-comment kayo ha kung sino ang bet nyo. Tayaan natin. Let's dive in. Okay, magkape muna po tayo ha. Okay, ayon sa pinakabagong G M A survey ha, nitong June twenty-five, uh, twenty twenty-five, thirty-five percent si Sara Duterte, nineteen percent si Leni Robredo, ah, thirteen percent si Bong Go, nine percent si Raffy Tulfo, six percent si Martin Romualdez, three percent si Risa Hontiveros, at ten percent ang undecided. Pero usually, ang undecided ay napupunta yan sa eventual winner, which is um, si Sara Duterte, no? So parang thirty-five percent plus ten, magiging forty-five percent yan. Okay, ano ang mensahe nito? Para sa akin, malinaw na ang Duterte brand, matapang, diretso, at may track record ng pagbabago ha, sa Davao ay humahatak ng malawak na suporta, lalo na sa mga ma- sa masa at mga O F W. Pero bakit? Undecided pa rin ang ten percent. Mga kabataan, no, sa Metro Manila, Cebu, Hong Kong, Los Angeles, baka kayo yan ha, na naghihintay ng mas malinaw na plano bago magdesisyon. Kung titignan natin ha, ang kwalifikasyon, si Sara ay may sampung taon bilang alkalde ng Davao City, pinakamataas na lokal na opisyal bago naging vice president. May kakayanan siyang mamuno at ang kanyang track record ay puno ng proyekto, no? Ah, sa infrastruktura, seguridad at lokal na pamamahala. Si Leni Robredo ha, may background sa human rights at serbisyo bilang mayor ng Naga City, pero kulang sa executive experience sa pambansang antas. Ah, si Bong Go naman, matagal na assistant ni Digong pero hindi pa napatunayan ang sarili bilang solo leader Loyalty lang ang dala. Si Raffy Tulfo ha, malakas sa media at populismo pero kulang sa pambansang pamamahala. Si Martin Romualdez, kamag-anak ni Marcos at House Speaker pero mahina ang approval ratings ha, sa labas ng Leyte. Si Risa Hontiveros ha, mahusay sa Senado sa human rights at gender issues pero hindi pa handa, handang maging pangulo. Si Sara may edge, karanasan, tapang at kilala ng masa. Ano sa tingin ninyo, mga O F W sa Jeddah, Singapore, Milan at Sydney? O hayaan nyo akong magkwento ha ng mas malalim. Excuse me po. Noong twenty twenty-two, ang unity team ni Sara at B B M ay nanalo ng malakas. Pero ngayon, parang teleserye na ang relasyon nila. Ang impeachment case laban kay Sara dahil sa confidential funds at ang I C C arrest warrant kay Digong ha, parang pelikula, di ba? Pero teka, sinabi ni Sara sa Russian media na diversionary tactic daw ito para patalsikin ha siya sa twenty twenty-eight race. Possible ba yon? Ang Malacanang naman, nagsasabing abuso ang issue. Pero bakit selective ang pagsusuri? Kwento ko sa inyo, parang political drama ito para takutin si Sara pero hindi siya madaling matumba. Ah, sa drug war naman ni Digong na ipinagpapatuloy ni Sara, nagdala ito ng seguridad. Crime rate ha, bumaba ayon sa pulisya but may human rights concerns ha. Fairness muna. Ang suporta kay Sara ay galing sa matapang na pamumuno na hinahanap ng mga naniniwala sa durog-droga approach. Pero ang kritiko nagsasabing authoritarian ito at ang U N ay nag-aalala sa extrajudicial killings ha, sa U S, U K, Canada, Australia. Ano kaya ang sabi ng mga Pinoy? Mga kababayan sa Guam, Spain, South Korea, mag-comment kayo ha. Si Sara parang bato na lalong tumibay, uh, tumitibay sa apoy. Ha? Kung makalampas siya rito, mas lalakas ang laban niya sa twenty twenty-eight. Oh, kung magiging presidente si Sara, anong plano niya? Sa Davao ha, nagtagumpay siya sa infrastruktura, mabilis na daan, ligtas na kalye at epektibong lokal na pamamahala. Pero paano sa buong bansa? Healthcare at edukasyon ang hinahanap ng kabataan sa Baguio, Bacolod, Vancouver at New York. Ang kritiko sabi kulang ang focus sa social services, pero ang supporters sabi seguridad muna bago ang lahat. Praktikal na diskarte ito. O, kwento ko ulit ha. Imagine ha, si Sara na parang kapitan ng barko sa gitna ng bagyo. Matapang pero kailangan na mas maraming sakay tulad ng O F W welfare sa Qatar, Kuwait, Germany. Maraming Pinoy ang umaasa sa kanya. Remittances tumaas ng five percent nung Duterte term. No? Bakit? Hindi i-extend ito. Si Leni ha, may plano sa universal healthcare pero walang konkretong resulta ha, sa nakalipas na termino. Si Bong, loyal pero wala pang malaking plano sa ekonomiya. Hmm, si Raffy, Populista pero kulang sa detalye sa budget. Si Martin ha, may koneksyon sa Marcos era pero mahina sa grassroots uh, support. Ah, si Risa mahusay sa Senado pero kulang sa executive vision. Si Sara may konkretong record. Kailangan lang palaka- palakasin ang plano para sa buong bansa. Ano sa ano sa inyong gusto, mga Pinoy sa Macau, Bahrain, Netherlands at Paris? O, mga kababayan ha, sa Saudi, U A E, Japan, Hong Kong, kayong O F W, paano nyo nakikita si Sara? Sa Melbourne Rally noong twenty twenty-four, daang-daang Pinoy ang sumuporta kay Digong at Sara. Pero global movement na, no? Sa New York, London, Sydney, may mixed feelings. Ang iba natatakot sa drug war pass, pero ang iba naniniwala sa kanyang tapang at nationalism. Ah, sa, baka sabihin, Sara for twenty twenty-eight, pero sana may bonus na pasyal sa abroad at free wifi. Ha ha ha! Pero seryoso, ang suporta sa kanya ay global, lalo na sa Mindanao na ninety percent ay pro-Duterte ayon sa Pulse Asia at sa mga O F W sa Riyadh, Dubai at Jeddah na umaasa sa kanyang pro-labor stance, no? Oh. <clears throat> Malakas ang nationalism, no? Seguridad at O F W concern, no? Okay? Sabi naman ng anti-Sara, baka kulang sa global diplomacy at human rights focus. Pero kung makakalampas siya sa impeachment at I C C issue, wala nang makakapigil sa kanya. Sa France, Austria, Norway, Switzerland, ano ang opinion ninyo? Mga kabataan sa Quezon City, Davao, Los Angeles, magpahayag kayo. Sa twenty twenty-eight, kung magpapatuloy ang suporta, malamang na panalo na si Sara. Pero depende ha sa plano niya, pero para sa buong bansa. Kaya ayan ha, mga kababayan, thirty-five percent, no? Uh, si Sara at may malakas na pundasyon, ah, sampung taong karanasan bilang alkalde, tapang at suporta ng masa at O F W sa Philippines, U S, Canada, Saudi, U A E, Japan, Australia at worldwide. Ang impeachment at I, uh, ang impeachment at I C C issue ay isang pagsubok, pero parang bato na lalong tumitibay sa apoy. Kung malalampasan niya ito, ah, twenty twenty-eight ay kanya na. Sa Quezon City, Davao, Toronto, Riyadh, Dubai, lahat kayo isipin ang hinaharap at maging aktibo sa eleksyon. Uh, mga kababayan, ang goal natin, one hundred thousand subscribers. Tulungan nyo kami. I-like, i-subscribe, i-share sa social media. At kung kaya, mag-super thanks na rin ha, para sa ating mga O F W. Mag-comment kung <laughs> sino ang bet nyo, ha? Sara, Leni o iba pa. Salamat sa ilang mga minutong kasama ko kayo. Hanggang sa susunod, mga kababayan, mag-iingat po kayo lagi. Mabuhay!